Sa litratong ito makikita ang isang bata. Mukha lang siyang simple at ordinaryo. Ngunit kung alamin ang kanyang kwento, dito mo makikita kung gaano siya katapang at kabangis. Siya si Ponciano Sabu Arida, 11 taong gulang, at nakapatay siya ng 5 Hapones sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig sa Pilipinas. Ngunit paano niya ito nagawa? Ika-7 ng Disyembre sa taong 1941, ginulat ng Hapones ang Estados Unidos makaraang sinorpresang inatake ng mga hukbong panghimpapawid ng Hapon ang hukbong pandaragat ng Estados Unidos. Matapos ang matagumpay na pag-atake nito, nag-anunsyo ang Pangulo ng Estados Unidos na si Franklin Roosevelt na formal na pagpasok ng Amerika sa ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil rito, kailangan mabilisang sakupin ng Imperial Japanese Army ang mga bansang nakapaloob sa Timog Silangang Asya at isa na rito ang Pilipinas. Ika-8 ng Disyembre sa taong 1941, 10 oras pagkatapos ng pagbobomba sa Pearl Harbor, sinalakay at binomba rin ng mga Hapon ang Pilipinas. Ang pananakop ng bansang Japan sa atin ay madalas na tinuturing na pinakamalalang pagkatalo ng militar sa kasaysayan ng Estados Unidos makaraang sumuko ang mga Amerikano sa Bataan. Halos 30,000 tauhang militar ng Amerikano at halos 100,000 sundalong Pilipino ang napatay. Plano ng mga Hapones na sakupin ang Pilipinas bilang bahagi ng kanilang plano para sa isang Greater East Asia War. Pinangunahan ito ni General Masaharu Homma. Matapos ang 5 buwan na bakbakan, tuluyan na ngang nasakop ang Pilipinas. Sa panahon ng pananakop ng Hapon, maraming mga gerilya ang nabuo upang labanan ang mga puwersang Hapon. Gerilya ang tawag sa mga maliit na independentiyang pangkat na lumalaban sa mga malalaking puwersa. Noong kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig, maraming mga kabataan ang napilitang sumama sa gerilya laban sa mapang-abusong Hapon at isa na nga rito si Ponciano Sabu Arida. Ang pinakabatang gerilya sa Pilipinas ay si Ponciano Sabu Arida ng Santa Maria, Laguna, 11 taong gulang. Siya ay sumapi sa 1st Battalion, 133rd Infantry Regiment at 43rd Division ng mga sundalong Amerikano sa panahon ng labanan sa Laguna. Malaki ang kanyang papel at tungkulin mula sa mga sundalong Amerikano. Itinalaga siya bilang espiya at tagapaglaganap ng impormasyon ng mga Kano. Ginawa rin siya bilang mensahero upang maiparating ang mga mahalagang impormasyon sa kanyang mga nakakataas. Tagapaghatid ng mensahe, liham, pagkain, materyales o ano pang iutos sa kanya ng nakakataas. At sa pagsapi sa samahang gerilya, siya ay nakapatay ng 5 Hapon sa kanyang kredito sa pamamagitan ng kanyang M1 Garand Rifle. Siya ang bayani ng Ipo Dam dahil siya ang nagtirik ng watawat ng Pilipinas sa bundok ng Ipo.
Sa litratong ito makikita ang mga maliliit na detalye. Ito si Ponciano Arida, hawak ang M1 Garand Rifle. At sa bandang gilid, makikita ang dalawang granada at tatlong tear gas can. Makikita rin siya na walang suot na tsinelas. Ipagpalagay na lang natin na tinitiis niya ang kanyang hirap upang magserbisyo lamang. Isa lang ang ibig sabihin ng nilalaman ng litratong ito. Dito mo makikita kung gaano siya kadeterminado para lumaban upang makamit ang tinatamasang kalayaan mula sa mga Hapon. Noong 9 ng Enero sa taong 1945, dumaong muli si General Douglas MacArthur sa pampang ng Lingayen sa lalawigan ng Pangasinan. Sa pagkakataon na ito, kasama niya ang US 6th Army na binubuo ng 175,000 sundalong Amerikano upang tuluyang pwersahing sumuko ang mga Hapon at mapalaya ang Pilipinas. Noong 2 ng Setyembre sa taong 1945, tuluyan ng sumuko ang mga Hapon sa kamay ng mga Amerikano. Makaraang hinihulog ng Amerika ang dalawang bomba atomika sa Hiroshima at Nagasaki noong ika-6 at ika-9 ng Agosto sa taong 1945. Nito lang, kinumpirma ng former Miss Universe Philippines 2013 na si Aurelia Arida na lolo niya si Ponciano Arida at sinasabing siya ay nilibing sa libingan ng mga bayani. Pinagmamalaki niya na ang kanyang lolo ay nakipagsagupa sa mga Hapon sa ikalawang digmaang pandaigdig. Nabanggit niya na namatay ang kanyang lolo sa edad na 37 dahil sa sakit sa baga. Ito ang sinabi ni Aurelia Arida sa kanyang lolo na si Ponciano Arida, panayam sa kanya ng ANC television show. Sinabi niya rito, "Just recently, nang mag-viral ang litrato ni Lolo Ponciano, people started tagging me and asking if we're related. Then my tita posted a photo of him. Doon ko na-confirm na kamag-anak pala namin siya." Kwento ni Aurelia tungkol sa koneksyon niya sa youngest guerrilla fighter noong World War II. Inilibing si Lolo Ponciano sa libingan ng mga bayani. Siya ang hero ng Ipo Dam dahil siya ang nagtirik ng bandera ng Pilipinas sa bundok ng Ipo Dam. Wala pang 15 ang edad niya, kasama na siya sa mga gerilya na lumaban sa mga Hapon. Since wala ko actually nakilala masyado na Arida kundi ang relatives ko, when I knew about Ponciano Arida, who's part of the guerrilla fighters, super nakaka-proud na relative ko pala siya. Who will have thought na galing pala ako sa matapang ng angkan? I mean, a clan who's already to fight for our country. Maybe the same reason when I represented the Philippines in Miss Universe 2013, I got this feeling na gusto ko talaga siya ipanalo to give the pride to our country. Dagdag pa ni Aurelia tungkol sa kabayanihan ng lolo niya. Ito ang sinabi ni Aurelia Arida sa kanyang lolong si Ponciano nang tanungin siya ng ANC Television kung ano ang koneksyon niya sa pinakabatang guerrilla fighter. Ayon kay Aurelia, kapatid sa ama ng kanyang lolo si Sabo na sumakabilang buhay sa edad na 37. Ang kabayanihan na pinakita ni Sabo ang dahilan kaya inilibing siya sa libingan ng mga bayani.
Dagdag pa, kung nakipaglaban sa mga sundalong Hapon ng kanyang lolong si Ponciano sa panahon ng ikalawang digmaan, nagpunta naman si Arilla sa Japan noong nakaraan para tuklasin at pag-aralan ang kultura ng nasabing bansa. Mabalik tayo sa kwento ni Ponciano. Noong 12 ng Abril sa taong 1945, naglabas ang Estados Unidos ng litrato ni Ponciano. Sinasabing nakapatay raw siya ng 5 Hapon sa lalawigan ng Laguna sa panahon ng pananakop ng Hapon. Walang tunay na ebidensya na makakapagsabi at walang artikulong nilabas kung paano napatay ni Ponciano ang 5 Hapon. Naghanap ako ng mga impormasyon sa internet at panay iisa at pare-pareho lamang ang nilalaman ng bawat pahinarya dahil hindi siya masyado kilala. Wala rin siyang talambuhay pati kung kailan siya pinanganak at kailan siya namatay. Ipagpalagay na lang natin na siya ay pinanganak sa pagitan ng taong 1934 at 1935 dahil siya ay 11 taong gulang noong 1945 at maaaring namatay siya noong 1971 dahil base ito sa sinabi ni Arilla na namatay ang kanyang lolo sa edad na 37. Gayunpaman, kahit namatay na si Ponciano Sabo Arida, tinuturing pa rin siya na bayani noong ikalawang digmaang pandaigdig dahil sa pakikipaglaban niya sa mga sundalong Hapon. Hindi kumikilala ng kasarian o edad ang pagpapamalas ng pagmamahal sa bayan. Mapalalaki ka man o babae, mapabata man o matanda, ang mahalaga ay tignan ang pagkakapareho at pagkakatugma ng mga ginagampanan sa ating lipunan.